Kasi may hingalin dito.
Ayan, ito tayo. Dito tayo galing sa taas dun. We're just walking. Walking in the rain. <laughs> Blame it on the rain. <laughs> Walking on the rain. Ayan. Pababa ito, walang preno. Sama ko si Sayaka. DJ SKRATZ. Ayan, ayan, pataas. Wow! Balde, may bato! <laughs> Ay, malalim.
Hindi pwede nga dito ang ano, sakayan.
Oo. Yun o. Taas nito.
Masilingan pa ako din sa...
Nasa lang tayo, huwag tayo dyan.
Ha? Di mo kaya?
Dito lang. Oh, hindi, eh, taas na yun. Oh. Nakakatakot na.
Niliyo ka?
Sa kanya masyado na malalim. Ay, hindi kaya ng motor to. Delikado.
Okay.
Wala, hindi kakayanin to. Matarik. Napakatarik.
Kahit yung ABT ni ano, kahit yung AB ni ano, hindi kakayanin.
Hey! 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 Ha? Mahirapan. Wala, kahit yung mga pangbundok, ng ano, ewan ko lang, kasi matarik eh.
Yung pang ano, yung kita mo yung
Yung capable ng ano, pwede. Kaya lang, ang problema nga, yung matarik. Magtuloy-tuloy ka.
ano, nagbike nga dito ano.
Aksidente?
Oo, oh, binapil ko.
Ano nangyari?
Ah, di nag-shoot sa ganito, di kumatos.
Delikado talaga to, oh. Ha?
Comatose.
Ang taas, oh. Hmm? Oh, andun pa. Very, very high in the sky. Yun, ang dagat. Wala. Okay. Cut na natin. Bye-bye.